Bigla ako mag-waste, yun. Bilang mommy, gano'n. Tapos, so ngayon, ibabalik ko na ngayon si Karina, ipapasok ko siya bigla. Tinatanggal ko na si Amalia. Nakikiusap ako sa production na, na sa amin, I mean sa amin, sa, sa management na wala munang Tia Amalia, wala munang Tia Amalia.
Oo, buti naman sandali, sandali nag-overlap ba sila?
Tinatanggal ko siya.
Nagsu-shoot ka pa nung is nagte-tape ka nung isa, nagte-taping okey, pagka Yun na, okey.
Um, hindi po. Nung death scene, nang sinot ko yung death scene ko kay Amalia, nag-isip na ako na si Karina, eto yung look ko, eto yung gusto ko, eto yung, ha? Agad-agad sila, bakit? Bakit nangyari? Approve pa, approve po, yung ganyan.
Ano po pala nararamdaman niyo knowing na marami nagsasabi na pinalaki ako ng Sexbomb, pinalaki ako ng
Happy! Happy! Kasi ibig sabihin nun, ang daming palabas nang hindi, hindi babagsak, na ma- madapa man, alam mong babangon. Kasi napanood nila kami dati, malamang nasubaybayan nila kami, na kahit sinong pa-showdown namin, hindi namin na-address.
Pero grabe until now nagte-trending pa rin yung Sexbomb, nag-viral yung song.
Tinitingnan ko muscle. <chuckles> Tinitingnan ko muscle niya.
Eh, kasi nga yung mga fans ng Sexbomb ngayon, talagang ano sila, gustong-gusto nila magbalik ang Sexbomb at makita kami for once sa isang stage.
So, pwede ba pwede ba?
Ba?
Posible ba?
Pinag-pray po namin yan.
Okey.
Pinag-pray talaga namin yan.
Reunion.
Kahit kami nila Jopay, nila Mia, nag-uusap kami na sana merong may maglakas ng loob na, may maglakas loob na mag-produce. Kasi sa totoo lang, sa tingin ko, mahirap kaming i-produce kasi hindi na kami isang management eh.
Produce. Ah, hiwalay.
Ah.
Diba? Isa-isa na kami. May manager na ako, may manager si Jopay, may manager bawat isa. So, syempre, sa amin pa lang, ang dami namin. Ang mahal nun. May stage ka pa.
Pero ilang years na ba? Ilang years na ba after nung
twenty,
Woo.
Anong year ba?
twenty-five years?
Oh.
Yung twe yung Sexbomb, twenty-five years na?
Opo, kasi alam ko, twenty, twenty twenty-five ngayon. So, two thousand kami.
Ay.
So so pero nag-stop yung grupo na magsama-sama na, anong year nga yun?
Nag-stop?
Oo, hindi na alam mo
Sa totoo
Yung yung una, oo.
nawala yung show niyo, nawala yung
lang, hindi, sa totoo lang, in, ano, sa isip namin, hindi, kahit tinanong ko ang Sexbomb, hindi namin alam kung kailan kami nawala.
Hindi kayo tumigil? Kelan kayo nawala?
Walang exact date. Bigla na lang, sige, pahinga nga muna. Parang gano'n. O, bigla na lang, kinabukasan wala kaming work. Sunod na araw, walang work.
Ah,
So, hindi namin alam kung kailan siya natahimik. Sa totoo lang, ang, ang alam ko, sinasabi ko rin naman sa ibang Sexbomb, wala kami closure.
Oo.
Ah, okey, oo, basta
<laughs>
Parang bigla na lang kaming nawala.
Rochelle, anong niluluto mo sa set?
<laughs> <laughs>
<laughs> Ano yun, nagbabaon ka ng ano?
Um, <laughs> um, kung, um, minsan bi- mechado, aglio olio, kung, kung ano yung mga gusto
<laughs>
Sosyal na
nila.
Ah, oh, 'di ba?
aglio olio. <laughs>
<laughs>
Ah, binagoongang, binagoongan, ganyan. Yan. Fruit salad. <laughs> Lahat.
Talaga.
Lahat. Kasi yun lang ang makakapagpa-happy sa amin sa set.
<laughs>
Tsaka gustong-gusto namin yun nila Ruru na naglo-long table kami. Kasi yun, dun lang kami makakapag-bonding eh.
Ah, oo.
Kasi medyo ang heavy-heavy talaga. Heavy drama, heavy yung fight scenes, hindi biro. Kasi kung ang twenty twenty-four ang fight scene eh gani-gani, eh dito iba. Para siyang basta.
Mm.
<laughs>
Pero ikaw ang pinakamaraming fight scene sa babae.
Parang,
Oo, kasi yung preparation. Oo. Pero Rochelle
tsaka yung sinut ko yung isang fight scene, ang natatandaan ko, hindi ako nakabangon ng isang <laughs>
Ay, na sobra.
Sobra. One, alam ko one P M kami nag-start, mag eight P M kami natapos.
Oh. Woo!
So, opo, umaatikabo talagang, pati stunts lahat. Mahirap.